aydul yards clark ngareo pula mati ka gibasan da diha ta gumarutan ni mo nang tenan pero manung gi pa Grabe ka imu wa kung mo taman naman ka wala mga tikagi pasdan buad nako kasabot sa ginapakita nimo nga pagkatasan makipraraga nig wa mo himo dai ng buhi aan tinuod pag manibay ko gi agbudo ko lang tanan mo na nimo kuya ko rin sa kitan Bye. wala ng po po nga na ay kay balak sa akong kasing-kasing ng grabe ang pagmahal na nawakaroon ang atong relasyon wala dyan tagal kung ihigog